Alas 3 ng madaling araw na, mga kabiyahero, no? At pauwi na rin tayo. Ayan, no, mga kabiyahero. Ticket yan, mga kabiyahero, ng Maynila. Nahuli tayo sa Maynila, mga kabiyahero. Pinakiusapan ko yung enforcer, kaya lang ayaw talaga pumayag, mga kabiyahero. Mababang violation sa Maynila, mga kabiyahero, 1,000. Kaya medyo mabigat sa amin, kami mga namamasada, pag nahuli, eh, nabaliwala na yung ano, pinaghirapan namin sa magdamag. Ang taas po ng ano ng Maynila. Dati 500 lang. Ngayon 1,000 na yung pinakamababa nilang violation. Kaya sa lahat po ng mga dumadaan ng Maynila, mga namamasada, eh, ingat po tayo dyan dahil konting pagkakamali lang, titikitan ka po talaga ng mga enforcer ng Maynila. Eh, masakit lang kasi 1,000. Imbis na pangkain mo na para sa pamilya, eh, tutubos pa sa kanila. At ang mahirap dyan, mga kabiyahero, kailangan sa loob ng isang linggo matubos mo. Dahil pag hindi mo natubos, mga kabiyahero, araw-araw nagtutubo yung ano, violation na 1,000. Kaya mas lalong mabigat, ganyan po katindi ang Maynila. Mahirap para sa aming mga namamasada. Wala tayong magagawa dahil sila ang may ano eh, kumbaga kapangyarihan. Ikaw, wala ka talaga magagawa. Pag titikitan ka nila, ticket ka talaga. So magandang gabi lahat, mga kabiyahero. At ingat lagi sa pamamasada sa mga kapwa ko driver.